So, ito guys, another Rosmar product din. Nakasealed pa siya. Yung Hydro Boost Sunscreen at saka Ice Ice Baby. Ice Sleeping Mask. Ayan. Tignan natin kung wala rin siyang laman. Ayan, nakasealed pa. Natin makawala rin laman to. Ito yung ice sleeping mask. Diyos ko, Mama Mia. Wala rin laman. Grabe. Tingnan natin tong isa. Sunscreen. Ayan, nakasealed pa. Ito, buksan natin. Wala rin laman. Ano ba yan? Halos ito sis, kabubukas ko lang nitong Ice Ice Baby. Halos wala siyang laman. Tapos itong ano, booster sunscreen. Ito nakaseal pa siya. Ito katatanggal ko lang ng seal niyan. Tapos tignan natin kung wala rin laman. Buksan ko siya on the spot. Teka nga. Pangbukas ko isa. So, buksan natin ito. Ito nakaseal pa siya. Ngayon ko lang kasi siya binuksan ngayon, kaliligo ko lang. Ito ah. Halos wala rin siyang laman. Ito sis. Ayan.